Napahiya nga daw ba si Bato doon sa kanyang pag-share uh, nung kumakalat na A I-generated video tungkol nga sa pagsuporta ng isang Gen Z uh, kay Sara Duterte? Napahiya kaya yun? Pwede. Pwedeng napahiya eh. Pero kasi um, sobrang tibay na po ng sikmura ng mga katulad ni Bato de la Rosa. Nako po. Sigurado, yung mga taong nasa paligid ni Bato, yung mga taong nag-iisip ng matino at matuwid. Dahil ang mga sumusuporta naman talaga kay Bato ay yung mga kababayan natin na baluktot na ang kaisipan. Mm. Ito po, ang pahayag ni Attorney Bucoy, ang spokesperson po ng House Prosecution Panel para sa impeachment ni Sara Duterte. Ang sabi dito, pure propaganda ang A I-generated video na ibinahagi ni Senator Bato de la Rosa kaugnay sa impeachment case nga ni Sara Duterte. Ang sinasabi kasi ni Bato, hindi daw siya um, hindi daw siya after the messenger. Ang gusto daw niyang ipunto doon ay yung tamang mensahe daw, not at all with the messenger. If the source is fake, you can or how can you rely on the message? Hmm. Fake. Diba? Fake yung messenger. So paano natin paniniwalaan yung message kung fake ang messenger? Naku, tumbok na tumbok ka na naman, Mister Bato dyan. Deserve talaga ng isang Bato de la Rosa na batikusin. Deserve talaga na tawaging bobo. Deserve lalo na pagtakhan ng mga kababayan natin kung talagang senador ba itong si Bato. Kung alam po ni Senator Bato de la Rosa na fake yun, he's propagating a lie. Kung polluted ang source, eh mas lalong polluted ang message. Liar ka daw, Mister Bato.